Si San Jose kasama ang Niño Jesus umorder at nagpa-deliver ng nipa para sa kanilang tahanan. Praise be God through His saints. Ito nga po ang venerada at milagrosang imahe ng La Sagrada Familia na matatagpuan sa Malilipot, Albay. Isang malaking himala na rin na maituturing ang pagkakatagpo ng imaheng ito doon sa kahoy na gagawin sanang palanggana. Sinasabi kasing nakatala or nakabakat ang tila ba imahe ng Sagrada Familia doon sa pinutol na kahoy na gagawin sanang planggana. Kaya instead na gawin siyang batya, ito po ay inukit para maging imahe ng La Sagrada Familia. Ito po ang orihinal na imahe ng Sagrada Familia na sinasabing ninakaw. At ang Niño Jesus ng imaheng ito ay pinaniniwalaan ding lumalaki. Ang Niño Jesus po nito ay hindi siya detachable, hindi siya natatanggal. Nakaukit talaga siya at nakadikit doon sa frame na imahe. Merong mga pagkakataong nawawala po ang Niño Jesus kahit hindi naman talaga siya detachable. At minsan pa nga nakita itong lumulutang sa may baha na para bang dinadirect nito yung agos ng baha. Kaya naman kapag bumabalik na ito doon sa frame image, merong mga nababakas na putik, abo, at maging mga dahon ng damo sa iba't ibang parte ng Niño Jesus. Natanda na rin ang paggagala nito. At sinasabi rin nga na merong linigtas si San Jose na isang Chinese na pupugutan sana ng ulo ng mga insurrectos. Dalawa po silang Chinese, pero yung isa napugutan ng ulo, habang yung isa ay nailigtas ni San Jose. Dahil sinasabi yung Chinese na yon ay nagtitirik ng kandila sa harap ng imahe ng Sagrada Familia tuwing Biyernes. Maraming mga kwento ng himala, ng paggagala at kung paano sila liniligtas ng Sagrada Familia mula sa anumang kapahamakan at mga kalamidad. At nung mga panahong iyon, dahil nga taghirap din at nasisira na yung kapilya o yung visita ng Sagrada Familia, sinasabing merong matandang lalaki at may kasamang bata ang nag-order at nagpa-deliver ng nipa doon sa may harap ng visita or ng chapel. Pero nung hinahanap na yung matandang lalaki, wala pong nakakakilala sa kanya. Kaya naisipan na lamang nung nag-deliver na pumasok doon sa visita dahil nakita niya yung sitwasyon or kalagayan ng chapel na sira-sira na. At nang makita niya ang imahe ng Sagrada Familia, napasabi siya Na yun yung matandang lalaki na umorder at nagpa-deliver ng nipa. Kaya ang ginawa niya, dinonate niya po lahat ng kanyang dineliver na nipa. At nangako na kapag kakailanganin pa ng nipa, siya po ay magdo-donate ulit. Dito nga sa amin, kapag merong Aurora ng Sagrada Familia, kinakanta namin yung "O Jesus asin Maria, Jose Joaquin asin Ana, kami saindong lilengya, kan maugayon nindong mata." Pagpasensyahan nyo na at hindi maganda yung boses ko. Ito po ang inyong hermano nagpapaalalang piliing maging masaya at piliing maging banal. Maraming salamat!